So ayan mga ka-construction, nakita nyo? Sa likod ko, ayan, ang ganda ng dagat. Oh, this is Kawit, Medellin, Cebu. Malapit lang to sa bahay namin. Ang aking mga relatives dito sa Kawit. Napakaganda ng umaga mga ka-construction, no? Oh, ayan. Kita nyo? Ayan. Ganito ang probinsya namin. Dito ipinanganak ang aking tatay. Dito nag-aral ang aking tatay. Mga relatives ko. Ayan. So, hindi natin makalimutan saan tayo galing, mga ka-construction. It's a beautiful day. Thank you, Lord, for all the blessings, for all the things that you showered to us. Be it simple or big, that is a blessing coming from you. Thank you, Lord. Mga ka-construction, mag-ingat kayo. And maligo muna ako, mga ka-construction, bago uminit ng gusto. Ingat tayong lahat. God bless, ka-construction. I love you all.